Ex ni Karla Estrada na si Jam Ignacio binugbog ang kanyang fiancé na si Jellie Aw. Viral ngayon ang ginawa ng ex-boyfriend ng TV host na si Karla Estrada na si Jam Ignacio. Ito ay matapos pagsasapakin at bugbugin ang kanyang kasintahang si Jellie Aw. Sa post ng kapatid ni Jellie, ay galit nitong ikinuwento ang ginawa ni Jam sa kanyang kapatid. Bigla na lang pinagsasapak, binugbog habang pauwi ate ko, walang kalaban, laban sa loob ng nakalok na sasakyan. Una sa lahat kung ano man ginawa ng ate ko, wala kang ni anong karapatan dampian ng kamay yung ate ko. Ang kapal naman ng mukha mo, JM Ignacio, ni hindi makahingi ng tulong ate ko, dahil kinuha mo yung cellphone, buti na lang hindi nabasa yung RFID sa toll at nakasigaw yung ate ko pagbaba ng bintana at nakahingi ng tulong sa teller sa toll gate, ngayon tinakbuhan mo yung mga pulis. Wala kang awa. Demonyo, mapapatay mo na ate ko. Update po kay ate, magpapamedical na kami ngayon and magre-report na sa pulis. Sa kabilang banda narito at basahin natin ang ilang komento ng netizens. Pa-medical ka na po, file ka na agad ng kaso, huwag kang maawa kahit lumuhod pa sa harapan mo, pagkatapos kanyang saktan, madali lang sabihin patawad, paawa effect. Kita girls, if nasa sitwasyon kayo na feeling hindi na maganda, huwag nang hintayin na umabot sa point na sinasaktan ka na tas diyan ka pa. Lumayo ka na sa toxic. Layasan mo na. Ang sakit kaya pag nabugbog ka. May gaad na mo dong bravi ka. First sign of abuse verbally, beware na tayong mga babae, kasi dyan nag-uumpisa ang lahat ng abuses. Kapag minurak na ng karelasyon mo, the respect just flew out of the window, together with his so-called love. Been there, narcissistic people are always like this. Time will come they will not be content with the verbal abuse, mananakit gayan sila if given the chance.